Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa kaya nga daw mag-champion muli ng O K C Thunder at ang balita naman patungkol sa kumakalat na gusto nga daw ni Kyrie Irving mapunta sa Golden State Warriors. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balita patungkol sa maaari nga daw makuha ng O K C Thunder ang back-to-back championship ngayong season. Well, alam naman nga natin sa ngayon na O K C pa rin nga po ang team na talagang hindi kayang talunin ng ilang mga team sa ngayon. Yes mga kaballers, nananatiling number one nga po ang O K C sa Western Conference na may hawak-hawak na record na sixteen wins na may isang talo. Ayon nga sa mga espekulasyon ng mga N B A experts, nananatiling wala pa rin nga daw kaduda-duda na talagang kayang-kaya pa nga pong depensa ng Oklahoma City Thunder ang kanilang kampyonato, lalo pat nasa prime nga po ngayon ang kanilang mga players. It means nasa panahon nga sila mga kaballers ng kanilang kalakasan sa kanilang pagkabata. Kung susumadahin nga natin, kahit man nga po mga championship contender na team ay hindi nga sila magawang matalo. Bukod pa dyan, kahit man nga po hindi sila kompleto ay talagang nagagawa pa nilang maging dominante sa liga. Inamin rin nga po mga kaballers ng E S P N na malabong mapabagsak ang O K C ngayon, lalo pat hindi pa nga ito mga kaballers tinatablan ng kung ano-anong mga negatibo dahil gutom pa nga ito masyado pagdating sa paggawa ng legasiya. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa balita patungkol sa pagpasok pa ni Kyrie Irving sa Golden State Warriors. Well, kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo, mainit nga po ngayon ang pangalan ni Anthony Davis papuntang Golden State. Dahil alam naman nga natin na kulang nga talaga at hindi sapat ang kanilang lineup para makipag-compete sa kampyonato. Bukod pa dyan, veterano ngang mga player ang nais ng Dallas Mavericks na bitawan ngayon, lalo pat gusto nga nito na makabawi sa pag-trade nila kay Luka Doncic, kaya mas naghahanap sila mga kaballers na mga player o mga batang player na maaaring pumalit kay Luka sa hinaharap. Sa pinakabagong balita nga po na kumakalat ngayon sa N B A, mayroon nga daw mutual interest si Kyrie Irving at ang Golden State Warriors na kung susumadahin nga natin, maaari nga pong matuloy ang tandem ni na Stephen Curry at Kyrie Irving sa Golden State Warriors.
Ayon nga sa mga kumakalat na balita, gusto nga daw mapunta ni Kyrie Irving sa Golden State. Since mayroon nga ang Warriors sapat na assets para itapat sa kontrata ni Irving ay mataas ang porsyento na mangyari ito. Alam naman natin na kailangan nga ni Stephen Curry at Jimmy Butler ng dagdag tulong ngayon. Well, dahil dyan, maaari nga nilang masubok kung ano ang maitutulong ni Kyrie Irving sa greatness ni Stephen Curry. Kilala naman nga natin mga kaballer si Kyrie Irving bilang isang magaling na superstar na maaasahan sa pagtala ng malaking puntos. Dagdagan mo pa ng isang Stephen Curry at Jimmy Butler ay talaga namang nakakatakot itong magiging tandem na ito. Kaya abang-abang lang tayo sa mga susunod na update patungkol dito. So yun lamang mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.